Magandang hapon mga idol. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Ngayong araw na ngayong hapon ito mga idol ay nangangarga na kami mga idol. Makalipas ang 3 araw simula ng pagbaba natin ng isda mga idol ay kakarga na naman ulit tayo ng yelo at saka krudo. Yung krudo mga idol ay nakarga na natin. Yan na yung krudo sa likod ko. Tapos yung mga drum mga idol na sa baba. Titingnan natin. Tara, let's go. Time check tayo mga idol, no? Alauna na ng hapon. Krudo na kinarga natin mga idol, no? Hindi natin ginawa ang kanina ang pagkarga natin ng krudo dahil nagsisid tayo dun sa ilalim dito sa baba. Yan. Bali, pagpaakyat tayo mga idol ay nilubid namin. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang drum. Saka may container pa sa taas mga idol, no? At yung sa yelo naman mga idol ay naka-ready na ang mga tao natin. Andun na sila sa unahan. Tara, puntahan natin mga idol. Yan. Ito na sila mga idol, no? Ready, ready, ready na sila sa paspasan sa pagpangarga ng yelo na naman natin mamaya. <laughs> Ayan yung joke.
Sus! Ginoo ka talaga!
Hero mga idol.
Ayo, sa mabangga.
<laughs>
Side mirror ah. Okay kayo.
Mga idol, kuha na naman tayo ng video pagdating ng yelo natin. Antay-antay lang mga idol. Ayan yung runner natin mga idol.
Ayan, magsi-shout out muna tayo mga idol ng iilang tao mga idol, no? Dahil mayroong nagpapa-shout out sa atin, kaya isa-shout out muna natin. Shout out pala kay Armando Suaberdis.
From Dipaculao, Aurora, Burlugan. Ayan, shout out sa iyo idol. Shout out sa buong pamilya mo mga idol, no. At pati na rin kay Mirna Agsoy. Ayan, shout out sa iyo ma'am. Shout out sa buong pamilya mo. Salamat po ma'am. At pati kay
Lupi Kadag. Ayan, shout out sa iyo. Kung lalaki ka man, kung babae, shout out sa iyo. At shout out din kay Frangie Palugbe. Ayan, shout out po sa iyo. Shout out din kay Jean Galio. Ayan, shout out sa iyo ma'am, boss, o kung sino ka man.
Ayan, salamat pala sa nag-promote ng channel natin mga idol, no. At i-promote ang channel natin. Salamat kay Migo Dodds.
6.5 hours later.
Ayan, nagkulang ang yelo natin mga idol. Pero nalagyan yung tatlong butas niya. Pero kulang talaga. Ayan. Kulang yelo natin. Dito ay mga tatlong patong pa lang mga idol.
Tubig yan.
Oh, tatlong.
Tapos pag isisi din mo, lumalaki pa.
Yo ha.
Tigas. Mga tayo doon ako sa banilang kargahan para
Dito mga idol ay mga dalawang patong lang. Kulang.
Amigo, konti na lang, pero wala nang yelo.
<laughs> Ayan, yung sikat na vlogger natin nag-file mga idol.
Oops, mamaya ulit mga idol, no. Hihintayin muna natin yung isang truck na naman ng yelo. Dahil kulang yung yelo natin. Hintayin muna natin yung isang truck. At darating na daw yun. Lapit na. Maling karga namin ngayon mga idol ay 120 bloke, 120 bloke.
Tayo magpangarga mga idol.
At
Hindi ko na videohan kanina pagdating ng yelo natin. Dahil file tayo doon sa ilalim mga idol, no? Walang mag-operate sa kamera nating karaan.
Ah, hindi pa matanda yan. Gurang.
At napuno na yung dalawang tatlong bodega natin. Tapos nakakarga pa tayo sa dugsungan mga idol. Mga isang bloke ang nakarga natin sa dugsungan. Ayan. At bukas na naman ulit tayo mag pa-vlog pagkarga ng bato. Dahil bukas mga idol magkakarga kami ng bato. Pagtapos ng bato mga idol ay hindi ko lang alam mga idol kung ikakarga ang tubig. Dito lang muna ang video natin. At magkita-kita na naman tayo bukas uli. Magandang hapon mga idol. Magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin, subscriber. Ayan, magandang, magandang hapon sa inyong lahat. Salamat sa support, sa malaking suporta nyo mga idol.